Mga idol, punta muna kami sa restaurant, kakain kami. Tapos lang namin ng seminar. Dito kami sa Sapporo. Punta kami ng restaurant, kakain kami. Pakita ko dito sa inyo, sa labas. Yung ano dito sa Sapporo. Ayan o, yung tower. Ito yung mga kasama ko. Ha? Ayun o. Ang ganda o.
Hello sa vlog mo.
<laughs> Mag-hello ka sa vlog ko eh. 300 na pala ang subscriber ko iyan.
Ba? 100K?
Oh, 300K na. Ayun, ang ganda dito. Dito kami sa Sapporo, nag-seminar. Ayun. Ang ganda. Yung tower, ano dito, tower dito sa Sapporo. Ang taas. Tignan nyo naman, napakaganda dito. Mainit, pero malamig ang simoy ng hangin. Ayun o. Ang ganda. Ay, mga kasama ko. Ayun yung ano dito, park. Tatapos lang namin ng seminar, half day rin yung seminar namin about sa sahod namin. Nag-seminar kami about sa sahod dito sa Japan, sa kabilang working visa. Yung mga rules. Yun ang pinagseminaran namin kanina. Maganda naman yung ano, yung mga paliwanag sa amin. Ano, ang gaganda ng view dito. Hahanap muna kami ng mga kainan. Mamaya kakain na. Ang dami namamasyal dito. Tingnan niyo mainit. Nandiyan sila sa initan pero yung hangin, simoy ng hangin malamig. Ano, ang ganda. Dito sa Sapporo. Saan ba tayo kakain?
Na-edit mo na kagad? Hindi, nakarap to.
Ayun.
Ako, bilis eh.
Mahanap kami ng restaurant, makakainan. Dami tao dito eh. Ayun o, may mga kasama ko. Layo to sa amin, mga 3 hours ang biyahe mahigit bago makarating dito sa Sapporo. Kami naman sa Obihiro kami na uwi. Ay yung ano namin, yung sinsi namin, yung ano na, naghatid sa amin. Siya. Tatawid kami doon sa dulo. Kabila. Kami sa stoplight.
Ganito sa trabaho natin.
Tingnan nyo naman dito. Ang ganda, di ba? Tawid na kami. Ay, yung mga kasama ko sa unahan.
Walang makainan. Maghahanap kami ng restaurant na mura. Kasi ang mamahal ng mga ano dito. Restaurant. Ayun oh. Oh. Bukas pasok na naman kami. Seminar ngayon. Pero yung seminar namin ngayon, may bayad to. Bukas, umpisa na kami ng trabaho. Tapos na yung bakasyon namin na isang linggo. Ayun, dito kami sa Sapporo. Nag-seminar. About sa sahod. Saka sa pag-SSW. Ayun, likod namin. Kita ko sa inyo yung harap ng ano. Ayan, ang maaraw. Pero ang simoy ng hangin malamig. Ah? Mainit na ba? <laughs> Ayan. Naghahanap kami ng mga kainan. Wala pang makita. Ayan o. Ang puti oh. Ah boy, wala pa?
Kaya pala tataraw.
Saan pa?
Malapit na.
Malapit na daw. Malapit na daw maasar.
Dito natin,
May ano pala dito yung may train yung nasa gitna ng kalsada.
Pumasok ka dito, sumigaw ka ng hold up.
Aba. May train dito yung nasa gitna ng kalsada. Papakita ko sa inyo. Ayun o, yung kulay green na yun, train yun. Sa gitna ng kalsada. Daming tao. Aba, ayun o. Ayun o. Yung kulay green na yun, train yun. Nasa gitna ng kalsada. Ayun yung isa o. Train. Dito sa gitna ng kalsada. Ayun o. Ayan. Saka yung kulay green. Ito yung release nyo. Dito yung dadaan. Ayun o. Yung train. Salubong sila. Kita nyo yung release? Ayan o. Oh. Ang ganda, di ba? Oh. Ayan yung train dito. Ayan o. Train dito sa Sapporo. Nasa gitna ng kalsada. Ayan o.
Ayun o. Wala ka traffic-traffic. Ayan. Ito yung release niya oh. Ang ganda, di ba?
Init ako.
Ang layo ng biyahe noon.
Yeah.
Sino yung mga panalo? Si Manny Queen yung labi na panggap na.
Ah, si Manny Queen ba?
Ayan pa yung isa oh.
Ay, yung Pinoy.
Kulay green. Ang tulin oh. Train din yan. Ayan oh. Oh, maiksi nga lang. Kaya mabilis ang commuter dito, yung mga pasahero. Kung saan ka pumunta, mabilis ang biyahe. Di kumpara sa atin, napaka-traffic. Dito walang traffic. Kahit ang daming tao, tingnan nyo. Ayan oh. Ang daming tao, pero walang traffic. Ayan, tatawid kami doon sa ano, parang Chinatown dito sa Sapporo. Ito yung train dito sa gitna ng ano. Ayan o. Ito naman dito sa kabila, nadaan yung kabilang train. Ito yung release oh. Dito kumadaan. Ayan. Dito kami kakain. Ayun, masarap po. May apoy pa sa ilalim.